Okay, magandang hapon po sa inyong lahat, mga ginigilong tagapanood po ng aking vlog. Dito po ako ngayon sa bayan po ng Cuyapo, kung saan andito po yung property. Ito po siya. Tutok po siya sa barangay road at tutok din po sa irrigated canal. Ayan po siya. Ito po yung property, 2.5 hectares po ito. More or less. Ito po siya. Ayan po. Overlooking mountain view po siya. Ayan po, hanggang dun po yan. Ayan po, sa may mga tao po na yun. Ayan po yung boundary, diretso po hanggang dyan. 100 meters po, more or less, yung frontage niya dito sa barangay road. Ito po siya. Ayan po. Napakaganda po ng property. Rice field po, irrigated. Ayan po, napakaganda po. Ayan po siya. Ayan po yung tubig. Ayan po yung tubig. Ayan po, tutok po sa barangay road. Hanggang dun po yan sa may plastic po na bandera, yung frontage po. Ayan po yung sa may bandera po na yun. More or less 100 meters po yung frontage. Ito po yung property. Patag na patag po. 2.5 hectares po ito. Ayan po siya. Ito po. Ayan po siya. 2.5 hectares po ito. Asking price po nito is 4 million po. Ayan po, 4 million po ito. 2.5 hectares, tutok kalsada, tutok irigasyon, 100 more or less meters frontage po sa barangay road. Ayan po siya. Ito po. Ayan po, overlooking mountain view po siya. Ayan po. Ayan, gandun po yan. Ayan po, napakagandang property po nito, mga ma'am, mga sir. Baka maibigan nyo po. Napakalapit lang po sa kuryente. Ayan po yung kuryente po. Ayan po yung power line po. Diyan po tayo manggagaling ang kuryente. Ayan po siya. Okay po, panoorin nyo na lamang po sa aking YouTube channel, Kuya Freddie Lot Vlog po. Maraming maraming salamat po and God bless po, mga ma'am, mga sir.